Paalala nga sa lahat ng O F W na aalis ng bansa or lalapag gamit ang naia Terminal one na ihanda nyo ang inyong mga sarili kung sakaling gagamit kayo ng mga palikuran sa nasabing terminal. Dahil nung nakaraang araw nga ay nawala ng tubig sa nasabing terminal dahil di umano sa nasirang pipeline. At hanggang sa ngayon nga, ang tubig na nanggagaling sa mga fire truck ang ginagamit o dinideliver sa mga pasahero ng naia Terminal one para may magamit ang mga pasahero sa tuwing gagamit sila ng mga palikuran sa Terminal one. At para nga sa kabuuang detalye, panoorin natin ang video na to.
Nakakaranas ngayon ng uh, matinding uh, problema sa tubig ang uh, Ninoy Aquino International Airport uh, Terminal one. Ito'y uh, matapos na may uh, umano'y pumutok uh, na pipeline patungo ng uh, Terminal one, kung kaya't uh, nawala ng tubig uh, kanina pang madaling araw. Ang mga janitor, janitress, building uh, attendant ay nagkukumahog para mag uh, uh, igib ng uh, tubig uh, para magamit ng mga pasahero na darating at aalis at gagamit ng palikuran dito sa Ninoy Aquino International Airport. Ang uh, mga ito ay uh, matyagang uh, naghahakot ng uh, mga tubig uh, mula sa isang uh, truck uh, na may dala ng uh, tubig at lahat ng kanilang mga balde at uh, ginagamit uh, para ilagay sa mga palikuran ng uh, paliparan dahilan sa mga karamihan sa mga pasahero ay naghahanap ng tubig pag sila ay gumagamit. Pa, ngayong uh, hapon uh, ay uh, nagka-problema dahil yung uh, truck na mag, nagdadala ng supply ng tubig uh, ay naubusan, kung kaya't uh, sa kasalukuyan ay nakatambay itong mga nag-igib at wala pa silang uh, makuha ang uh, tubig. At ginagawa na ito ng paraan ng pamunuan.
Dumating na ang uh, fire truck ng uh, Manila International Airport Authority sa naia Terminal one. Ito'y upang uh, bigyan ng uh, tubig uh, ang uh, terminal matapos uh, magkaroon ng uh, problema ang uh, pipeline patungo ng uh, naia Terminal one kung kaya't nawalan ng uh, tubig uh, kamakailan. Ngayon po ay uh, bibigyan at uh, ilalagay ang uh, naturang mga tubig para magamit sa mga palikuran uh, ng ating uh, paliparan, partikular na mga pasahero na darating at aalis sa naia Terminal one.
Wala namang perpektong terminal sa buong mundo at kahit saan nga mga paliparan sa buong mundo ay pwedeng mangyari ito. Gusto nga lang nating ipaalam, lalo na sa mga biyahero na lalapag at aalis sa Pilipinas gamit ang Terminal one para hindi tayo mabigla kung sakaling gagamit tayo ng mga palikuran. Pinapaalalahanan ko rin ang ating mga kababayan na mas maganda kung magdadala kayo ng mga sarili nyong hygiene kit at mask kung sakaling maselan kayo. At siguradong hindi kagandahan ang amoy na pwede nyong maabutan doon. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito lamang sa ating channel.
Maraming salamat sa iyong panonood.